Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong January three, twenty twenty-five. Ayan mga idol, January na po. At sa lahat po natin mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po makapag-subscribe din po kayo. At huwag po natin kalimutan i-click yung ating notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating pong mga sumada. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada dito sa January. Ayan, January three tayo. Ayan, sa January, yan ay one. Ayan. And then three sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna ang inyong mga numero natin dito. At ayan, zero plus one is one. zero plus three is three, at two plus five is seven. Ganun pa rin po sa bandang gitna, add lang natin, one plus three is four, at three plus seven is ten. At sa bandang baba, four plus ten is fourteen. Yan po ang ating numero, meron tayong fourteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. one plus three plus seven is eleven. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong onse. At meron din po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin matayaan. fourteen, onse or onse, fourteen. Ayan mga idol, okay na okay na rin po yan. At yan, two digits din po sila. Kaya simplify muna natin bago natin sila isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, unahin natin ang eleven. one plus one is two. At yung fourteen naman, one plus four is five. At ito po ang ating isusumada, two at saka five. Ayan, unahin, unahin po natin ang two, kunin muna natin yung eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin dyan ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At dito naman po sa five, kukunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin dyan ang thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong January three. Meron tayong two, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, five, fourteen, thirty-two, at twenty-three. Ayan mga idol, pipili lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga, ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Sample lang po natin sila. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ng eleven, eleven and twenty-three. Ayan mga idol, eleven and twenty-three. Ayan. twenty-nine, twenty-nine, five, twenty-nine, five, at two, two and fourteen. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong January three. Meron tayong onse twenty-three, twenty-nine five at two fourteen. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede po natin matayan itong mga to. Pwede rin po tayo makakuha o magdagdag pa sa mga numero natin nandito sa taas, sa mga naka-encircle na ito. Pipili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January three, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.